Tristan! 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 Ano ba? Saan ka pupunta? Pupunta ka doon?
Siyempre, Manang, gusto ko malaman kung ano nangyari kay ate. Kung kasama ba siya doon sa tumakas o ano.
Pwede ba maghunos dili ka muna, ha? Pagpalagay na natin na tumakas na ang ate mo. Sa palagay mo, tama na makita ka ng mga pulis na pumunta doon?
Bas, basta, kailangan kong makita si ate.
Tristan!
Bawal po.
Papasukin niyo kami.
Sir, bawal nga po.
Gusto ko lang makita yung asa, si Lorena. Huwag sabihin, naghigpit kayo ng security. Because if that's the case, bakit niyo nahayaan makatakas yung babaeng pumatay sa asawa ko? Gawin niyo kasi maayos yung trabaho niyo.
Sir, kung si Lorena Herrera tinutukoy nyo, hindi po siya tumakas.
Anong hindi? Eh, nasa news nga, tumakas.
Opo nga po, may mga tumakas, pero hindi po siya kasama.
I need to see with my own eyes, okay? Baka nagpapalusot lang kayo eh.
Nandito po siya. Sumunod na lang po kayo sa akin.
Totoo bang ikaw lang ang naiwan sa selda sa area nyo?
Hindi ko ho alam. Hindi naman ho ako tumitingin sa iba.
Pero totoo rin bang may pagkakataon ka ring tumakas pero hindi mo ginawa?
Totoo ho yun. Pwede nga hong sumama na lang po ako sa kanilang tumakas. Pero ayoko na ho kasi magkamali. Ayoko na hong masaktan ko po ulit yung mga mahal ko sa buhay.
Drama queen.
Ma'am, sino itong mga sinasabi niyong mahal niyo sa buhay?
Pamilya ko ho. Kapatid ko. Anak. At asawa ko ho. Gusto ko na ho silang makita at makasama. Ayoko na ho kasi magkamali ulit. Minsan ko na ho kasi silang nasaktan. Tumakas ho ako. Nagtago. Nagsinungaling po ko sa kanilang lahat. Ayoko na hong maulit pa po yung pagkakamaling yun.
I'm sorry ah. Pero huwag kayo maniniwala sa babaeng yan. Pasensya na, pero nagdadrama lang yan. Hindi naman talaga siya nagsisisi sa ginawa niya eh. Nagsisisi lang yan dahil nahuli siya sa lahat ng kasinungalingan niya at krimeng nagawa niya. Pero kung hindi siya nahuli, patuloy pa rin niya magtatago at manloloko sa pamilyang sinasabi niya.
Stop!